Ito ay isang espada na sinelyuhan ni Buddha. Walang sinuman ang nakagalaw nito sa libo-libong. Nangako ang Valkyrie na ang makakabunot ng espada ay mapapangasawa niya. Ito ay kilala bilang bihirang sandata sa daang taon. Ngunit kahit anong lakas, kalahating pulgada lang ang para makuha ang magandang Valkyrie. Ang matandang dugo ay sumubo. Akala niya ay madali lang ito. Ngunit nabigo siya. Sa halip, nasira ang kanyang mga ugat. Habang lahat ay nagulat, biglang lumitaw ang isang batang mukhang hindi matalino. Tumakbo sa entablado at tinul. Matandang dugo, hindi ko matanggap ito, ay naku. Anong oras na, matanda, gusto mo pa rin ang espada. Gustong gusto mo ito. Nakita ang espada na madaling nakuha ng binata. Si matandang dugo, kilala sa buong mundo, ay namatay sa Ang binata pala ay bihirang henyo sa martial arts. Sa loob ng kalahating taon, naabot ang ikasyam na antas ng Juyang at Tigong. Naging immortal sa lupa, ngunit di alam ng binata ang kanyang kakayahan. Dahil sinabi ng ama na ito ay simpleng ehersisyo ng militar. Nang makita ng Valkyrie na nakuha ng binata ang agad siyang nagpunta kinagabihan. Di makapaniwala sa batang edad. May ganoong kakayahan, ginamit ang buong lakas para maglabas ng enerhiya. Di inaasahan, lumitaw ang siyam na Dragon Ball sa likod ng binata. Hindi lang napigilan ang enerhiya, kundi nasaktan pa ang Valkyrie ng husto. Pwede mo akong turuan, ito ba ay? Ito pa rin ay pangit. Sa oras na ito, hindi alam ng binata na siya ang nakasakit sa dalaga. Agad niya itong dinala sa hotel. Nang magising ang dalaga, nakita niya hinahawakan siya ng binata. Akala niya may masamang balak ito. Handa na sanang sumigaw. Ngunit sinabi ng binata na ginagamot siya. Pero hindi naniwala ang dalaga dahil ang katawan niya ay lubhang nasira. Kahit ang Diyos ay di makakatulong. Ngunit sa susunod na sandali, banayad lang na pinindot ng binata ang tiyan ng dalaga, agad siyang gumaling. Ang bahagyang pinsala. Hindi lang gumaling ang sugat. Ang kanyang kakayahan ay lumampas pa. Matapos mag-ensayo ang maestro, agad na tinanong ng dalaga ang binata, anong uri ng pagsasanay iyon? Ngunit nagulat ang binata at sinabing, wala siyang natutunang martial arts. 6 na buwan pa lang siyang sumasali sa isang grupo ng pisikal na pagsasanay. Nagulat ang dalaga sa narinig. Agad siyang tinanong kung anong antas na siya. Nahihiya ang binata dahil sa tingin niya ibobo siya. Nasa ikasyam na antas lang siya dahil masyadong komplikado ang ikasampu. Agad tumawag ang dalaga sa ama. Tinanong kung anong antas ang ikasyam. Anong antas ba iyon? Ikasyam na antas. Noon, tatlong antas lang ang naabot ng mga dakila. Hanggang ngayon, isa pa rin sa mga dakila. Anong antas sa tingin mo? Walang nakagawa nito sa libu-libong taon. Ngayon, may nakilala akong nasa ikasyam na antas. Tatlong antas lang, limang tagumpay na. Reinkarnasyon ng maalamat na mandirigma.
Nasaan siya? Nasa labas lang ng pinto. Sabi niya, pakakasalan niya ako, ano pang hinihintay? Kunin na ang mga papeles sa bahay. Ngunit, nang may tiwala ang dalaga na pakakasalan siya, agad siyang tinanggihan. Paliwanag ng binata, may fiancé na siya. Siya ang presidente ng Night Market Group, Yi Qingwu. Halos hindi makapaniwala ang dalaga. Hindi ba ikaw si Yi Qingwu? Pero hindi niya sinabi ang totoo. Sa halip, tinanong ang, wala ka man lang tatlong barya sa bulsa. Mapapansin ka ba ni Miss Ye? Nalungkot ang binata sa narinig. Pagkatapos ay nagsalita muli ang ngayon. May sakit ang pinuno ng pamilya Sun, pinakamayaman, nag-aalok ng 10 bilyon para sa doktor. Kung magagamot mo siya, hindi ka ba magiging bilyonaryo? Ngunit walang magawa ang binata. Wala siyang alam sa medisina. Ikaw talaga. Hindi ko gagawin ang iligal. Hindi ko gagawin. Kung magagamot, gamutin. Kung hindi, umalis ka na. Dahil sa pangumbinsi ng dalaga, nagpasya ang binata na subukan. Hindi niya inakala. 3 araw nang patay ang pinuno ng Sun. Habang papalibing na, biglang dumating ang dalaga kasama ang binata. Ako. Ano gagawin ko? Medyo kinakabahan ako. Walang problema, ako na. Magtiwala lang, lakad lang. Hindi, tama nga. Tandaan mo, ipadala ang video ko sa kanya, ipaliwanag mo, huwag mag-alala. Buhay sa patay na laman. Paggaling sa gutom. Narito si Master Lin. Doktor ka ba? Tama ito. Anong yugto na ang sakit ng pasyente? 3 araw nang hindi tumitibok ang puso ni Jeffu. Nasa yugto na ng cremation. Ha ha ha. Narinig mo ba ang tawa ni Master Lin? Sinasabi ni Master Lin na ang simpleng sakit na ito madaling magamot. Kalokohan, saan galing ang manloloko? Talaga bang maililigtas niyo ang ama ko? Siyempre, Master Lin, simulan mo na. Tingnan muna ang sanhi. Anong sanhi ang titingnan? Punta lang ako, kamatayan lang makikita. Hanggang sa siya ay mailibing, ikaw ang magpasya. May patakaran si Master Lin. Bayad muna bago serbisyo. May 10 bilyon sa card na ito. Password ay 60 UFXU. Pero, kung niloko niyo ako, kahit saan kayo magtago, siguradong parurusahan kayo. Kaya ni Master Lin baguhin ang kapalaran. Panahon na para kumilos, Master.
Paano gagamutin? Tama, magdasal muna. Ito ay regalo para sa patay. Tingnan niyo ang ginagawa niyo. Dapat parusahan ni MS Deng. Dapat mong alisin ang lason. Ibababa kita sa harap ng amo ko. Paggalang sa dakilang guro. Napakabata. Kailan nagkaroon ng ganitong misyon sa Kyoto? Pakiusap, magpatuloy ka, Master Lin. Paano ko ipagpapatuloy? Ano ang nangyayari sa mga tao? Bakit hindi mo ibalik ang Yunchuan Xu? Subukan mo. Kulog sa langit pero hindi bumabagsak. Maging ang langit ay tinamaan ng tatlong bahagi. Pagkatapos ay nagbigay ng dugo ng tagsibol sa patay. Hindi ba matatanggap ang galit ng langit? Hindi pwede. Kumusta na, Master Lin? Eh, anong kagamitan ang kailangan? Sabihin mo lang. Ipapadala ko agad. Wala ang ibig kong sabihin. Hindi na kailangan. Tingnan natin ito. Sabi ko na nga ba, nandito sila para mangdaya ng pera, pati pera ng patay ninanakaw. Walang konsensya. Hindi ba't nahuli na ng dalaga ang dalawang manluloko? Nakita ko na ang kanilang mga paraan. Wala silang magawa. Kailangan ko nang tanggapin ang katotohanan. Magbago sa sitwasyon.